Maligayang pagbabalik, lahat. Ngayon, kami ay sumisipsip sa ilang kapanapanabik na balita mula sa mundo ng telebisyon sa Pilipinas. Humanda sa pagtatambal nina Carlo Aquino, Joshua Garcia, at Anne Curtis para sa inaabangang adaptasyon ng hit Korean drama series, It's Okay to Not Be Okay. Sa project announcement, hindi napigilan nina Carlo at Joshua, na nakatakdang gumanap bilang Mateo Gonzalez at Patrick Gonzalez, ang kanilang pananabik na makatrabaho si Anne Curtis, na babalik sa kanyang serye pagkatapos ng isang dekada. Joshua Garcia. Very honored sobra. Siyempre, after very long time babalik siya, Anne Curtis, sa series, tapos isa na ako sa makakasama niya. It is an honor. Carlo Aquino, excited ako kasi the last time we worked together parang baller, and matagal na. So I'm sure you can see that Anne Curtis is very willing and capable sa role, so excited na ako. Ibinunyag ni Anne Curtis, na gaganap bilang Emilia Hernandez, ang kanyang koneksyon sa karakter at sa kanyang journey of growth. Anne Curtis. I love her journey of growth. I can see myself, so I think it was a light bulb moment, and she can be relatable to so many. And maybe I recognize and I acknowledge that with myself also. Sa ilalim ng direksyon ni Mae Cruz-Alviar, ang adaptasyon ay nangangako na maakit ang mga manunood sa mga nakamamanghang visual ng Negros Province at Iloilo City. Mae Cruz-Alviar. Siyempre, ito ay isang inaabangang proyekto at lubos akong nagpapasalamat na nabigyan ako ng pagkakataong gawin itong napakagandang drama adaptation. Maghanda para sa isang emosyonal na roller coaster dahil dinadala tayo ng It's Okay to Not Be Okay sa isang paglalakbay ng pagmamahal, paglago at pagtanggap. Manatiling nakatutok para sa kapanapanabik na proyektong ito sa ilalim ng Star Creatives. Malapit nang maging available sa Netflix, logo ng It's Okay to Not Be Okay at Star Creatives, kasama ang logo ng Netflix. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para sa higit pang mga update mula sa mundo ng entertainment.